Fiery Foes at High Octane Heroes! Bilis! Yun ang tigilan!
Bitawan mo ako! Sabi ko, bitawan mo ako!
Bitawan mo ako! Hindi ko magagawa yan!
Tama yan! Go, Tobot!
Sama-sama natin gawin ito!
Technically, nag-iisa na siya!
Sige na, bilis!
Bakit ba ayaw lumabas nito?
Eugene!
Kalma ka lang. Dinadivert ko na ang power para palakihin ang pala.
Pwes, bilisan mo na, pwede?
Nandyan na. Medyo nahihirapan na ako sa pag-focus dahil sa pagsigaw.
Exy!
Ano naman to?
Parang isang force field. Nanggagaling yung puwersa dun sa pala!
Ooh, shocking! Gusto ko to! Bakit ngayon mo lang sinabi to sa akin?
Dahil kapag ginamit to ng madalas, masusunog ang power cell mo. Bilisan mo na! May 10 minuto ka lang bago tumawala.
Mahaba na ang oras na yon.
Kung hindi siya titigilan ni Ernest, sa 10 minuto magiging tunaw na bakal ang integrator na yon.
Utak niya!
Ah, delikado ito! Kailangan mapatay ang sunog! Naku po!
Rescue 3!
Kailangan niya ng tulong!
Pero ano magagawa natin? Wala nang paraan! Guys, gamitin na natin ang ataking binigay ni Dr. C!
Hindi! Ano ba yan?
Huh?
Hindi na namin ipapakita mukha namin dito.
Z! Laser Jump Rope!
Laser Jump Rope! Yan ang gagawin natin! Kaya na!
Tobot X! Tobot Y!
Tobot Z!
Joint Force Attack! Power Sonic Spider!
Power Sonic Spider! Isa, dalawa!
Bilisan niyo pa!
Konti na lang, nararamdaman ko na sakit!
Bilisan niyo! Dalihan pa natin, guys! Tara! Kabalanders! Galingan! Sige pa! Sige pa! Tuloy lang!
<laughs> Para silang sira!
Ngayon, Chimalanders! Ayos ganyan! Tuloy niyo! Huwag kayong bibitaw!
Gawin ang X!
Uh-oh!
Maganda! Ngayon ang Y!
Eto pa kasi! Ganyan yan dapat!
Pambihira! Hindi mo
Alam kong gusto ni Dada i-upgrade ang kanilang combining mechanisms. Pero mukhang kailangan natin si Triton. Hindi to pwede.
Kaming bahala sa kanya, Rescue 3! Ganyan nga, huwag niyo bitawan! Sige na mga tropa, hilahin niyo! Bigyan natin siya ng horsepower!
Hindi siya makagalaw! Ito na yon! Ultimate attack! Teka! Ang sunog!
Kailangan unahin mo na yon. Sandali! Tingnan mo! Basahin mo yung ultimate attack!
Subukan natin!
SOS Rainstorm!
SOS Rainstorm! SOS Splitter! Wala nang permiso! Wala nang delikado! Wala nang Mr. Nice Guy!
Ah, ganun! Buti na lang meron akong ultimate attack! At mangangailangan
Mas malakas na ulan para matalo ito!
Red Hot Fury
ng Lion! Ang hirap naman yun!
Red Hot Fury
ng Lion! Gusto mo bang mabasa lalo? Ito sa'yo!
Red Hot Fury
ng Lion! Hindi ganun kainit! Ano ba meron ka?
Red Hot Fury ng Red Hot Fury! Red Hot
Hindi ko na kaya! Tigilan mo na yung paglaro ng apoy!
Nagawa natin!
Kita nyo? Gumana!
Mabuti at tama ka.
Ganun na nga.
Salamat sa tulong ninyo. Mahusay kayong lahat. Nagtagumpay kayo sa pilot test. At higit pa riyan, may tinuro pa kayo sa amin. Kahit sino pwedeng maging bayani.
Ha? Ano nangyayari? Huh?
Mukhang napaso na ang lisensya natin.
Ganun lang? Sigurado ba kayong hindi kaming mga piloto ang hanap nyo?
<laughs> Nakikita ko magtutulungan pa tayo sa hinaharap. Alam mo pwede naming buhayin muli ang lisensya nyo. Sa inyo lang muna yan.
Tama, ang galing nyo! Napakatapang nyo at hindi kayo natinag. Kung hero school lang to at ako ang teacher nyo, siguradong puro ace kayo sa akin.
Eh, bakit hindi kayo pumayag sa amin nung una, Rescue Crew?
<laughs> Nagkamali kami, okay? Di bale, sa susunod na may problema, sa inyo muna kami pupunta.
Huh?
Ah, hindi na naman. Ang sabi mo sa akin, kaya sila ng liyobot mo. Pero wala palang kwenta ang sinabi mo.
Pakiusap, hindi ko yun kasalanan. Lagi lang silang naghahanda sa laban. Ikaw nga tong tumatanggi pang magpatulong hanggang sa lumaki ang problema.
Tigilan mo ako! Sumasobra ka na! Isusumbong na kita sa kapulisan! Mandarambong!
Ah, masyado ka naman yatang mag-akusa, matandang hilaw. Magaslaw lang ako, pero ang ginawa mo ay tunay na kasamaan.
Ano? Sinusubukan ko lang iligtas ang mundo. Hindi ganun ang nangyari!
Tama.
Sa hindi inaasahang pangyayari, hindi nagpakita ng awa sa mga nasa paligid ang kalaban at tuluyang sinunog ang mga gusali sa paligid. May ulat na isang preschool class na nasa field trip ay kinailangang dalhin sa Daedo Hospital para sa smoke inhalation.
Ang mga bata.
Masama, di ba? Hindi sa hindi ka nila naiintindihan. Hindi mo lang nakikita ang totoo.
Kasinungalingan, hindi ko gustong manakit. Ha? Anong nangyayari sa akin? Paano ko nagawa ito? Oh, hindi!
Sa kabila ng lahat at ang 3 oras na pagliligtas ng mga rescue workers, wala namang naiulat na lubhang nasaktan sa pangyayari. Sinabi ng mga otoridad na kahit tapos na ang sunog, pinapayuhan ang mga mamamayan na iwasan muna ang lugar.
<laughs> Ayos! Tingnan nyo! Kory, ayos ang kuha nila sa'yo doon, no?
Ah, buti na lang hindi nila sinama sa kuha yung kilos natin kay Dad.
Mga natupok na walang kwentang laban na ito. Bilang pasasalamat, plano ni Mayor Jim White na ibigay kina Tobots
Teka, nakita niyo ba ang rescue crew?
Gusto nilang nandun sila sa baba para tumulong sa paglinis.
Baka naghahanap ng bagong piloto.
Teka muna! Habang napag-uusapan ito, lalo lang ako nagseselos. Ang totoo niyan, ayos lang naman ang pagiging open system. Isipin mo, pwede ka pumili ng piloto mo anumang oras?
Hoy! Ano sinasabi mo dyan?
Nawawala na yata ako sa sarili ko. Alam kong galit ako. Pero hindi ko dapat ipahamak ang iba. Malaking pagkakamali ito. Hindi naman talaga ako masama. Nagawa ko lang yun. Di bale na. Susuko na lamang ako. At ikaw naman.
Basahin mo ang kontrata. Ikaw ang sisisihin sa lahat. <laughs>
Huh? Ah! Hindi! Boss Car! Boss Car! Oh, oh.
Namiss ko na siya kagad, boss.
Wala ka namang namimiss. Tapos na siya at ang matandang huklobang iyon ay wala nang ibubuga. Kailangan tumingin na tayo sa mas matayog. Ah, ang ganda. Ngayon, heto ang senyales na magiging mahusay para sa atin. <laughs>
<sighs> Balik na ako sa drawing board para kay Leobot. Nasayang lang pinaghirapan ko. Ah? Isang package? Ah, naku po! Ah! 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 Mechanical ito. Pero mukhang totoo. Sino nagpadala nito? Hmm? Hmm. Huh? Hmm.